Eh, ikaw, Nay, hindi ka talaga nakapag-asawa.
Hindi.
Wala kayong naging anak.
Wala, hindi ako nagalaw, virgin ako.
<laughs>
Ingatan ako na.
Nay, pwede tayo mag-usap, Nay?
Bakit?
Tara, mag-usap tayo dito, Nay. Sa tabi, Nay, baka masagi kayo dyan. Ayan, Nay, pagkain?
Sa yung ganyan, kunin lang.
Pa?
Yung candy.
Hindi.
Oo, candy ako.
Ba't nagkikindi ka eh? Wala na kayong ngipin.
Ay, hindi ako nakakain.
<laughs>
Hinahanap ko yung pamangkin ko dahil namatayan kami. Eh, nanggaling na ako doon, hindi ko makita. Pabalik-balik ako. Lumipat yata.
Namatayan?
Namatay yung pamangkin ko galing sa Spain, nagtrabaho ng matagal doon. At hindi umuwi. Eh ngayon, binalitaan ko yung kapatid niya, nandun. Abo na lang siya, pinakremate. Hindi pa na inilibing, hinihintay pa yung kapatid na.
Saan po yun? Saan po yung patay nyo?
Nasa Don Bonifacio, pinakremate na nga, nakajar, hinihintay lang umuwi yung kapatid niya pang isa sa Spain. Saka ililibing. Kasama kami, kasasakyan kami.
Sino yung hinahanap nyo?
Yun nga yung pamangkin kong isa, iba naman ng yung tatay noon, yun ang kapatid ko. Itong namatay na to, kapatid ko, nanay niya. So, siyempre, magpipinsan sila.
Oh. Ah, hindi nila alam na patay na yung...
Mm-mm.
Ano yung pamangkin nyo, yung namatay?
Mga pamangkin, ako kasi matandang dalaga. Eh, parang anak na ang ano ko sa kanila, kahit pamangkin ko sila.
Ah, matan... Ah, hindi po kayo nakapag-asawa?
Mm.
Bakit po? Ang ganda na, maganda naman po kayo.
Sabi na sasabi niya, eh yun nga, paghahanap ko, dumaan ako dun sa papuntang kami na, inibigahan ako.
Dito po, Nay. Baka man... <laughs> Hindi, nakita kasi kita kumakain ka dyan. Bakit?
Oo, nagpapahinga ako mula kasi Marito, nilalakad ko na.
Alin na kadyo lang?
Ma, ma, ma ano, sa exercise, kaya matibay yung katawan ko. Alam mo na kaya.
Saan po kayo umuwi?
Sa mga pamangkin ko, namatay na yung nanay ng mga yun.
Saan lugar yon?
Bunso kasi ko.
Saan lugar, Nay?
Marito.
Marisol? Ah, taga Marisol kayo? Anong pangalan niyo, Nay? Anong pangalan niya?
Lourdes.
Lourdes? Ilang taon na po kayo?
seventy-five.
Oh?
Oo, kaya malakas ako, awa na.
Tapos, kayang-kaya niyo pa maglakad ng malayo?
Mm.
Ay, grabe. Ayos na ya.
Magsimba ako sa amo, may baklo sa ulo ko, palagay ko si amo yun, nagpanggap ng na tao. Kasi papasok ako, palabas siya. Eh, nakayuko ako gano'n. Siguro na ano niya, yung, ah, yung problema ako. Kasi nga, nakikituloy lang ako sa pamangkin.
Nakikituloy ka lang sa mga kapatid.
Oh, pero pinapakain, hindi, pamangkin ko.
Mga kapatid mo? Pamangkin?
Pama, dalawa na lang kami. Yung buhay kong ate, anak nga niya yung kong namatay.
Ah, uh, bedridden na. Naumpong-umpong noon yung sa bahay. Nagka-Alzheimer na. Ako nga, hindi niya ako kilala. Ako na lang kapatid niyo.
Oh, nung kapatid mo?
Tapos tatanong pa, namatay na ba? Namatay na ba yung si nanay? Tatay? Oo, matagal na. Ako.
Mas matanda sa'yo yon.
Oo. Ano na yun, ninety-four.
Ah, ninety-four na. Kaya pala sa ano na yon, sa, sa katandaan na, Nay.
Yung minsan nga, dumudugo yung konti maliit niya sa
Oh, naumpog.
Oo.
Sino ang nag-aalaga?
Mga anak niya. Kaya nang hiwa-hiwalay din yung anak niya. Merong lumipat dito sa sa Mabalacat daw. Hindi ko masundan. Dati sa, dito lang sa may, ano, Magalang.
Eh, ikaw, Nay, hindi ka talaga nakapag-asawa.
Hindi.
Wala kayong naging anak.
Wala, hindi ako nagalaw. Virgin ako.
<laughs> Virgin, virgin ka, Nay.
Ingatan ako ng mama ko.
Swerte yung mga pangasawa mo.
Pero nagka-boyfriend ako tatlo. Hindi nga sila nabubwisit sa akin. Ayoko makipag-date. Eh, holding hands tayo.
<laughs>
Nabubwisit sila. Bibigyan ko sila nila. Wala, wala akong pakialam sa kanila.
Nakakatawa ka naman, Nay. <laughs> Virgin, virgin pa.
Oo, ayan na, oh. Tamaan man ako sila ngayon.
Bakit hindi niyo naisipan mag-asawa?
Eh, masela na ako sa lalaki. Kaya, kaya, paligid ko, nabubwisit nga ako. Eh, hindi ka maniwala. Huwag yung, yung nag-artista. Nagpapunta sa akin, sinusundan-sundan ako. Yung si Idric, Dick Israel, kilala mo?
Dick Israel?
Namatay. Oo, nagko-kontrabida.
Oo.
Namatay na yun. May crush, may crush sa akin yun.
Oo.
Naging valedictorian pa sa akin.
Taga rito yon sa Pampanga.
Oo, naging valedictorian. Kaya lang namatay na, no? Naging valedictorian pa sa
Ibig sabihin ay, Kapampangan talaga kayo? Oo. Taga dyan talaga sa Marisol.
Ewan ko kasi bunso nga ako. Pero yung mga ate ko, pinanganak daw sa Marcos. Eh, Pampanga kami eh.
Nangligaw sa'yo si Dick Israel.
Hindi naman, sinusunod. Eh, thirteen lang kami pareho yun.
<laughs> Di ba, di ba ano yon?
Oo, yung teenager pa.
Pogi yon? Artista yun eh.
Oo, pogi nung bata siya.
Buhay pa ba yon ngayon?
Namatay na.
Ah, wala na.
Saka may asawa na siya. Namatay. May mga anak na.
Kapampangan pala yun, oh.
Oo, may kapatid ng isa yun.
Oh.
Ay, isa.
Ibig sabihin, kababata kayo nun.
Oo, pero at talaga may crush yun yung naging kaibigan ko, si Barbie. Tapos, eh, noon, merong istasyon ng radyo, D C A B yata yun. Nanonood kami sa itaas. Sa Ocampo, yung ano,
Oo.
daan ng alahas. Eh, wala na yata ngayon yun. Eh, istasyon ng radyo.
Wag, <laughs> lapit kayo na, hindi ko marinig eh. <laughs>
Istasyon ng radyo yun.
Ah.
O, yun. Ah, doon, sinusundan-sundan kami. Pero classmate niya una, yung kaibigan ko, eh, nagka-classmate
Saan po ang punta nyo ngayon?
Doon sa daw.
Dao, sino ang pupunta nyo dyan?
<laughs> Alam lang.
Nay, halika ito, Nay. Ito, bigyan kita ng ano. Bigyan kita pang merienda.
What?
Natuwa lang ako sa'yo, masayahin ka eh. Anong ginagawa mo dyan? Nagpapahinga ka lang pala. Malayo yung linakad mo.
Sana hanapin ko yung isang pamangkin ko pa.
Ha?
Yung umalis sa ano, tatanong ko.
Ay, hinahanap mo yung pamangkin mo.
Ah, saka yung anak ng pamangkin ko.
Bakit? Saan nakatira?
Hindi ko nga alam eh, lagi ko kaya nakita, binalikan ko ng Huwebes. Wala, hindi ko nakita.
Ay, mahirapan ka niya maghanap.
Babalitaan ko, hindi. Yun namang anak niya nga hanapin ko sa Village Hall.
Hmm. Ay, magano ka. Bumili ka ng mainom mo.
Oh, maraming maraming salamat.
Kasi mainit. Para baka ma-dehydrate ka.
Ayan nga nakakapagpalakas sa akin yung init, nilalabas na yung toxic, yung pawis.
Ha? Ano nga pala ulit yung pangalan niya, Nay?
Lourdes, Lording, ang panga, ang palaya ko, Lording.
Lourdes. Lourdes.
Oo.
seventy-five years old na kayo, Nay. Ingat kayo, Nay, sa paglalakad, ha?
Oh, thank you, ah.
Kasi maraming sasakyan.
God bless.
Sige, Nay. Ingat.